Asyap tayo pare. Bayaan na sa partner pare. Malaksi magani. Aani kami ngayon kasi ah, binigyan tayo ng pagkakataon ng panahon. Kahapon masyadong ulan. Ngayon naman medyo umaraw. Ah, ito yung tinuturo ko kahapon na anihin. Kaya ito, ginapas na namin, ginagapas na namin. Yun. Hindi biro maggapas. Masakit sa likod. Yung partner ko, mabilis mag-asya bro. Yun na siya oh. Mag-hi ka naman, mag-hi ka naman.
Ay.
Yan ang may bahay ko. Mga partner.
Ako, Papa, no, ini baka may limatok na naman.
Oh, takot yan sa alimatok. Alam mo yung alimatok? Linta. Takot yan, takot. Yung linta sa gabi, hindi takot.
Mo. <laughs> Ida ko yun eh.
Oh, malaki daw. Malaki daw yung linta. Pero hindi takot. Hello, guys. Pasensya na guys ha. Di mayaman yung vlogger nyo. Pobre. Kablas, kablas. Taga-ani lang ng palay. Hindi katulad ng ibang ano dyan ha. Yung mga ano, yung mga sasakyan. Pero kapansin-pansin nyo naman yung ibang vlogger. Ah, walang nagka-cover ng ganito. Nagagapas ng palay. Ako, nagagapas ako. Kasi ito ang puhunan ko lang. Susunod naman, makikita na naman ako sa lansangan. Kasi mag, magpapadyak na naman ako. Oh, guys.
Yan, yan ang pag-ani ng palay, ganyan, oh. Oh. Yan. Yan. Bawat grab. Lalagay yan. Yan. Oh. Ganun lang.